Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay paano ba tayo mamuhay ng katuwiran at kabanalan, mga ginigiliw. Paano nga ba tayo mamuhay ng may kabanalan at katuwiran, mga ginigiliw? Sa talatang ito na pag-aralan po natin ay ipinapaliwanag po ni Pablo kung paano po tayo magkaroon ng buhay na may kabanalan at katuwiran, mga ginigiliw. Ito, mga ginigiliw, ay sa panahon na tinanggap po natin ang ating Panginoong Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay at namuhay po tayo ayon sa kanyang kalooban, yon ay isang pamumuhay ng kabanalan at katuwiran, mga ginigiliw. Subalit, mga ginigiliw, marami ang nagsasabi, yung sinasabi po nila, yung once saved is always saved, na kapag tinanggap na daw po nila ang ating Panginoong Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng kanilang buhay, kahit bumabalik na sila sa kasalanan, ay ligtas na sila kasi tapos na po nilang natanggap ang ating Panginoong Kristo na hindi na daw po pwedeng bawiin yon ng ating Panginoon yung pagliligtas niya sa atin, mga ginigiliw. Kung babasahin po natin dito sa sinulat ni Pablo sa 1 Corinthians 6, no? Na sinasabi niya po dito sa Korinto 6, 8, subalit kayo mismo ang gumagawa ng sarili ninyong mga kapatid sa pananampalataya, sabi niya. Subalit kayo mismo ang gumagawa ng masama at nandaraya kahit na sa mga sarili ninyong mga kapatid sa pananampalataya. Hindi ba ninyo alam na ang makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos?
Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Alam nyo, sabi niya dito, ganun po tayo dati, mga ginigiliw, nung hindi pa natin nakilala ang ating Panginoong Hesukristo. Subalit, sabi po ng ating Panginoon sa kanyang salita, sabi niya po dito, ganyan ang ilan sa inyo noon. Subalit, nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan at ginawa na kayong banal ng Diyos. Nilinis na tayo sa ating mga kasalanan at ginawa na tayong banal ng ating Panginoong Diyos, mga ginigiliw. Pinawalang sala na po tayo. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, pinawalang sala na tayo nung tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng kanyang pangalan, mga ginigiliw, bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay, mga ginigiliw. Subalit, ang mga iba, mga ginigiliw, dinadaya po nila ang kanilang sarili. May mga nagsasabi na sila ay Kristiyano, mga ginigiliw. Subalit, meron naman silang itinatago na mga kasalanan. Di ba? Meron silang itinatago na kasalanan, mga ginigiliw. May mga fornication, nakikipagtalik pa rin sila sa mga kapwa nila na hindi naman sila asawa. Or sabihin na lang natin mag-boyfriend or mag-girlfriend, mga ginigiliw. Kung ganun din lang naman, bakit hindi pa sila mag-asawa? Bakit pa nila itinatago ang mga bagay na ito? Dinadaya lamang nila ang kanilang sarili. Hindi lamang nila dinadaya ang kanilang sarili, kundi dinadaya po nila ang salita ng Panginoon. Dinadaya po nila ang Diyos, mga ginigiliw. Opo. Kaya nga, yan po ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Hebrew 6:4, mga ginigiliw, na pagkatapos po nating malaman ang katotohanan, mga ginigiliw, subalit kung tayo po, bumabalik pa rin tayo sa ating mga kasalanan, ibig sabihin, mga ginigiliw, nilalagay na naman po natin ang ating Panginoong Hesukristo sa krus.
We are putting again Jesus Christ into shame, mga ginigiliw. Di ba? Nilalagay na naman po natin ang ating Panginoong Kristo sa krus. Ipinapako na naman ulit natin ang ating Panginoong Kristo kung tayo po, matapos nating malaman ng katotohanan, mga ginigiliw, subalit nagpapatuloy pa rin tayo sa paggawa ng kasalanan, mga ginigiliw. Sabi niya po sa Hebreo, wala na pong ibang alay na pwedeng maihahandog pang muli sapagkat minsan nang naihandog ng ating Panginoong Kristo ang kanyang buhay para sa ating mga kasalanan, mga ginigiliw. No? Kaya nga, ginawa na ng Panginoong Diyos ang ating katawan na templo niya. Gagamitin ba natin ang templo ng Diyos upang magkasala ulit, upang makipagniig sa isang babae na hindi natin asawa or gano'n? Ginawa na tayong banal ng ating Panginoong Kristo. Huwag po nating dayain ang ating sarili, huwag po nating dayain ang Panginoon, sapagkat ang Diyos, alam niya po ang lahat ng bagay, mga ginigiliw. At walang kasalanan na walang kabayaran, mga ginigiliw. Hindi pwede, mga ginigiliw, na walang kabayaran ang kasalanan.